Good day sa inyo mga master. May papakita lang ako sa inyong munting setup ng solar. Mura lang ang gastos dito kasi ano lang to eh. Pero kaya niyang pailawan ng isang buong bahay. Tsaka ang mga panel niya maliliit. Siguro ang panel niya ay mga 30 watts, 35 watts. Yan ang setup niya mga master. Meron siyang yan, power booster niya yan sa panel. Yan magbo-boost para yung panel niya na maliit ay mamultiply. Tapos ito mga master, ayan, meron siyang blower fan, exhaust fan niya yan para hindi mag-overheat yung nasa loob kasi nasa loob niya ng battery. Ang battery niyan mga master ay LiPo. Ito naman yung setup ng ilaw niya. Bali ano to mga master, 12 volts. FSL 12 volts. Yan. Bali naka DC setup yung ilaw ng buong bahay. Yan. 12 volts siya mga master. Ayan ang ating munting setup. Yan, balik na natin to mga master. Yan. 12 volts lang yan. Tapos meron dito, ito yung panel niya. Yan yung sinasabi kong 30 watts lang yung panel. At bali dalawang panel lang siya. Ayan. Ganyan ang setup niya. Meron siyang ano, baril naka-parallel yan mga master. Napakamura lang na setup na yan pero ano siya, matagal siya maano sa gabi kasi naka-LiPo battery siya eh. Tsaka mabilis siya mag-charge kasi nga meron siyang pinaka-boost. Ang booster niya na nakakabit ay capacitor yon mga master, pero hindi ko pa sigurado kung anong value kasi hindi rin pwede maglagay ng basta-basta ibang value. At ito naman mga master yung ano niya, solar pump. Solar pump yan, 12 volts, 180 watts. Ito naman yung mga outlet niya na nakakonect dun sa kanyang AC inverter. Ito ginagamit nyo, TV. Tapos meron din siyang power station. Nakakonect din yan dun mga master, solar din na nagcha-charge dyan. Ganitong battery ang ginamit dyan, mga LiPo 4. Bali 30 amperes lahat yung kabuuan ng kanyang battery. Gumamit siya ng siguro maraming battery niya eh. LiPo 4 yun eh. Ayan, ito yung mga setup niya. Siguro may pakita ko sa sunod na video na lang. Hindi tayo makapag-update lagi ng video kasi meron tayong trabaho. Wala pa naman tayong blessings.